Inyong mahalaga sa bayan, isyung dapat pag-usapan. Walang Atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang Atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga. Walang Atrasan.
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Ya! Ya, Maring Rocky. Oy, mga kababayan, abangan ang bagong kasangga. Ya! <laughs> Dito po sa Abante Radyo, DWAR 1494.
Ito lang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang isyu sa bansa, mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan dito sa Abante Radyo. Ang tandem na makakasama niyo tuwing umaga, si Rocky Ignacio at Eli Saludar. Kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa, huwag masyadong mataranta. Easy lang, easy lang sa Abante Radyo. Abante Radyo.
Ready na ang mga classmate, kaya naman eyes on the board! Tutok na sa mga legit na lesson chika. Pay attention para sa recitation, may sasagot ka. Dito lang kung saan iskolar ka sa mga showbiz balita. Ito ang Marisol Academy.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, magandang Huwebes po ng pananghalian, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundong nakatutok sa SOCMED or online sa DWAR Abante Radyo. Para sa mabilis, mabangis, walang mintis sa mga balita, kami po inyong samahan ng galauna sa programa kasama rin ang buong puwersa ng Lusob Probinsya. Mayo 15.
Excellent!
Congratulations sa mga magpapalibre ha. Tayo masumweldo na ngayong 15. Ingatan po ang biyaya ng Panginoon. Magandang tanghali sa lahat ng mga drivers, sweet lovers. Sana ay disiplinado rin ha, sa lansangan dahil back to normal. Ibig sabihin po ng normal ay masikip na daloy ng kalsada nagiging ano lang naman talaga ang Metro Manila, nagiging ghost town pag mahal na araw eh. Pero pag normal na mga araw po talagang sobrang traffic ha. Magbaon po ng mahabang pasensya mga kalusob.
Probinsya Headline.
Unahin natin ang mga headlines sa pag-entrada sa mga probinsya sa Pilipinas, PPCRV. Wala pong nakitang malaking aberya sa eleksyon sa Davao. Very good. Ayan naman ang importante po.
Probinsya Headline.
Boy Scout of the Philippines sa Task Force Kaayusan at Kalinisan. Tulong-tulong sa pagtatanggal po ng mga campaign materials dyan sa Legazpi City.
Excellent!
Saludo tayo sa kanila.
Sana all.
Probinsya Headline.
25-year large-scale mining moratorium ordinance dyan sa probinsya namin. Sa Occidental Mindoro, mga kaabante, pinawalang bisa ng Supreme Court.
Probinsya Headlines.
San Isidro Labrador Araña't Baluarte Festival. Ipinagdiriwang din po ngayon sa Gumaca, Quezon.
Probinsya Headline.
Tama ba, Oge, yung Pahiyas Festival ngayon din? Ay, si Direk dyan na ba ito? Joan, tama ba ngayon yung Pahiyas? Ngayon, di ba? Sayang, di tayo naimbitahan ni Nilo Del Carmen. <laughs> Yan ang mga headlines. Detalye mamaya po lamang.
Abante Radyo Live.
Report.
Nagbabay na ba ang Boston? Hindi pa? Ang ganda ng NBA playoffs po. Alas 12:38. Tampok syudad muna tayo, mga kaabante.
Tampok Syudad. Syudad.
Nasa Valencia ang ating tampok na syudad po ngayon, letter V, Valencia. Malapit-lapit na. Ang Valencia ay nasa Northern Mindanao. Sa geography po natin ay nasa probinsya siya ng Bukidnon. Opo, ang Valencia City matatagpuan sa Bukidnon. Matagumpay at maganda at progresibo na po ang Bukidnon, ha. Baka lang hindi kayo pa nakakapunta recently, maunlad na po ang Bukidnon. Ang barangay na meron, ang Valencia ay nasa 31, 31. Ang mayor pala dyan ay si Mayor Azucena Huerbas. Vice Mayor niya si Vice Mayor Teodoro Roteo Pepito. At siyempre, Bukidnon, Cebuano, Tagalog ang lengguwaheng ginagamit araw-araw, gabi-gabi. Valencia City.
Tampok Syudad. Syudad.
Diretso tayo sa ilang saglit din po ang mga reports galing sa mga Abante Reporters Provincial, Luzon, Visayas at Mindanao. Ha? Proklamado na by Saturday. Ang sabi ng COMELEC, ang 12 mga senador. Sarap ng feeling, no? Doon sa mga talagang nagsumikap, nagpagod, magandang intensyon, at walang sinaktan, walang dinaya, ang sarap ng pakiramdam ng panalo po ninyo.
Excellent!
Congratulations.
Sana all.
Pero siyempre, doon sa mga iba na kabaligtaran ng ginawa, <laughs> ganun talaga, di ba? Panahon din ngayon yata ng sisihan eh. Opo, dahil natalo ako eh. Natalo ikaw, natalo tayo. Panahon ng sisihan, ha? Oh, no, wag naman sana. Alam niyo naman po ang buhay ng tao, dalawang bagay lang. Panahon din ngayon ng hanapan ng budget. Di ba? Nasaan yung budget ko? Na kulang pala. Nakakatawa mga politiko natin magkamisa na. Anyway, panapanahon lang po ang buhay at siyempre importante na magsimula na kagad kayo sa trabaho pagka kayo'y nandyan na sa pwesto ng maayos.
Abante Radyo Live Report.
San Isidro Labrador. San Isidro Labrador. Aranyat Baluarte Festival. Ipinagdiriwang po ngayon dyan din sa may Gumaca, Quezon. Umabante sa balita, Abante Reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go ahead, Nilo.
Yes, Kabanting Buddy, kasabay din ng pagdiriwang ng San Isidro Labrador Pahiyas ng Lukban, ipinagdiriwang din ngayong Mayo 15, ngayong araw sa bayan ng Gumaca, Quezon, ang Araña at Baluarte Festival bilang pag-alala din at pagdakila kay San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka. Ang salitang Aranya ay nangangahulugan ng mga chandelier na yari sa prutas at gulay, habang ang baluarte istrukturang gawa naman sa mga kuwaya na sumasagisag sa bawat barangay. Itinatampok sa selebrasyon ang 17 baluarte mula sa iba't ibang barangay at distrito na nagpapakita ng malikhaing disenyo at pasasalamat sa masaganang ani. Kabilang sa mga pangunahing aktibidad ay ang Aranya Olympic, isang palaro ng lahi at ang gabi ng kabataan na nagpapakita ng talento at sigla ng mga kabataang Gumaqueño. Nagsagawa rin ng skateboard competition sa Gumaca Skate Park na nilahukan naman ng mga atleta mula sa iba't ibang mga lugar. Sa gabi, lalong pahanga ng mga bisita sa makukulay at maliliwanag na baluarte na naging simbolo ng pananampalataya at kultura ng bayan. Binuksan din ang basar kada baluarte na tampukan naman ang mga lokal na pagkain at mga produkto ng mga mangingisda at mga magsasaka. Ang selebrasyon ay pinangungunahan ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Webster Letargo bilang suporta sa sining, agrikultura at mga kabataang Gumaqueño.
Si Mayor Letargo ba, Nilo, ano, pangilang term na?
Come again, Kabanting Buddy.
Opo, pangilang termino na si Mayor Letargo?
Si Mayor Letargo ay pangatlong termino na ngayon.
Pangatlo, last term.
Siya pa rin yung nahalal na mayor ng Gumaca ngayon.
Oo.
At bali pag ano niya, pag-assume ng office uli, pangatlong termino, last termino na siya ngayon.
Oo. Last termer na. Oh. Diyan ba kapag ka piyesta, Nilo, usong-uso, siyempre, namimiss natin ang kabataan natin. Kahit saan bahay ka magpunta, makakakain ka naman.
At siyempre naman, ganun ang mga kaugalian.
<laughs> Yan ang namimiss natin, di ba? Kami sa Mindoro, ganun din eh. Kahit saan ka magpunta, alokin ka ng pagkain talaga, libre lahat. At siyempre, masasarap ang pagkain, di ba?
Kahit na
Yan oh, mga pagkain na yan, Nilo. Napuputol-putol ka lang, pero at least nandyan pa rin yung tradisyon at practice na yan, ha? Bumabaha ang pagkain kahit saan ka bumaling. Nilo, okay ka pa? Wala na, hindi na kaya.
Yes.
Alright.
Yes, mula dito sa Gumaca, Quezon, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, wala.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen, What's South Luzon, Abante Radyo.
Abante Radyo Live Probinsya Headlines.
Western Visayas po mga kalusob. 100% ng handa ang National Food Authority 6 Western Visayas para po sa rollout ng 20 pesos per kilo na rice program nila. Yung 20 bigas meron na. Kung tawagin po.
Ayon kay NFA 6 Manager Jasmine Lintag, mayroong sapat na inventaryo na ng bigas at patuloy po ang kanilang milling operations para matiyak ang supply. Mayroong 116,000 na bigas, bags po ng bigas yan at 1.5 na milyong bigas na o million bag, 1.5 million bags ng palay ang handa na rin para gilingin. Dagdag po ni Lintag, inaantay na lamang nila ang mga lokal na mga government units pa na kukuha ng murang bigas. Hinikayat naman ng mga residente na may pag-ugnayan din sa kanya-kanyang LGUs. At tingnan po mga kadiwa ng Pangulo outlets para sa 20 pesos kada kilo ng bigas. Dito sa Metro Manila, meron din pong 20 pesos sa mga kadiwa nga stores. Ha? Pansinin nyo lang po, kaya po isadya nyo magtanong para maka-avail po kayo niyan. Ano eh?
Probinsya Headlines.
Happy Fiesta rin pala sa tawag dito sa may Barangay Pasong Tamo sa Quezon City.
Sana all.
Piyesta rin, Barangay San Isidro sa Parañaque, piyesta rin siyempre.
Sana all.
Saan pa ba? Sa festival na Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon. At yung report lang ni Nilo Del Carmen. Sa lahat ng may mga piyesta, enjoy nyo lang po ha, ang crispy pata.
Abante Radyo Live Report.
Standby Edith Isidro, buhat sa Davao, sa Legazpi po, tumulong na ang mga kalusob ang tropa ng Boy Scout of the Philippines ng Legazpi City Science High School. Gayon din po ang Arimbay High School sa Task Force Kaayusan at Kalinisan sa iba't ibang bahagi po ng Legazpi City. Maganda to dahil nagtutulungan sila na maglinis. Natuwa po si Mark Andy Marbella, Task Force Head, sa pagdating ng 11 Boy Scouts. Suot ang pulang neckerchief at nagsabing handa silang tumulong, the Mighty 11 Boy Scout. Sana, anya, ay matapos nila agad ang pagtatanggal po ng mga, alam niya, nakasabi na tarpaulin, dahil bago ang Mayo 17, dapat wala na pong campaign material sa anumang lugar. Batay din yan sa kautusan ng Commission on Elections bago magsabado. Hinikayat ni Marbella mga residente sa malalayong lugar na mag-volunteer. Gaya po ng mga Boy Scouts sa inisyatiba nila para maibalik ang kalinisan at kaayusan sa kanilang lugar. Samantala, kahapon pa ilang volunteers ni dating Ako Bicol Party List Congressman Christopher Co ang nagtanggal din daw ng mga campaign paraphernalia sa bahagi po ng Bicol.
Abante Radyo Live Report.
At saka mapapakinabangan pa rin ang karamihan pong campaign material. So, hindi naman basta tinatapon lang, nire-recycle, ina-upcycle. Pwede naman, kahit nga iba, pantabing, pambubong, pandingding, kung ano man, pwede yung gawin, di ba? Marami silang ginagawa dyan, kaya importante rin po na makipagtulungan kayo sa local government units nyo para kayo mabigyan ng assistance. O, sako, pwede rin. Yung pot, yung lalagyan ng halaman, ginagawa, kino-convert yan sa ganyan. Maraming tulong, maraming pwedeng gawin sa mga basura kung tutuusin, no? Alas 12:48, ang report sa Davao, meron palang dapat tayong batiin. Excellent! Yung grupo ng PPCRV. Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting ay napakadakila rin. Sila po yung mga buhat sa simula, habang at pagkatapos ng eleksyon ay nandyan sila sa pagtutok sa eleksyon. Assistance sa mismong presinto o sa may malapit sa lugar kung saan ang botohan. Marami silang tinulungan talaga ang PPCRV. Maliban hanggang sa bilangan. Kompleto, nandyan sila lagi, ha. Karamihan sa amin sa Pasig, halimbawa, yung mga nasa nagsisilbi rin sa simbahan talaga eh, ang nasa PPCRV. Marami silang natulungan. Congratulations. Walang aberya daw sa Davao ang PPCRV. At yan ay re-report sa atin ni Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, tuloy po kayo.
Maraming salamat, Kabanting Buddy, sa mainit na tanghali mula dito sa Davao. Walang nakitang malaking issue ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting, Archdiocesan Citizen Engagement Committee o PPCRV-ESCOM sa pagdaraos ng eleksyon sa lungsod ng Davao. Ayon sa kanilang spokesperson na si Attorney Eileen Lizada, nagsimula ang halalan noong Mayo 12 sa tamang oras. May mga naiulat na aberya sa ilang automatic counting machine, ngunit ito ay natugunan ng Commission on Election. Sinabi naman ni Lizada na ilan sa mga maliliit na isyu na kanilang naobserbaran ay ang kabiguan ng ilang botante na mahanap ang kanilang mga pangalan sa voters list. Ang pagbabawal sa mga volunteer sa PPCRV na pumasok sa loob ng presinto at mahabang pila at oras ng paghihintay sa pagboto. Sinabi ni Lizada na sa susunod na halalan dapat bisitahin ng mga botante ang mga online sites ng COMELEC Precinct Finder ilang araw bago ang halalan para mahanap nila ang kanilang mga pangalan at presinto.
Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ma'am Edith, maliban dyan sa report mo at sa init ng panahon, ano pa mga bagong balita from Davao? May kaugnayan sa katatapos na eleksyon at sa politika dyan?
Sa ngayon po, wala naman pong mga malalaki pong mga balita. Eh, maliban lang dito.
Normal lang.
Oo, normal lang, parang walang nangyari.
<laughs> Parang walang nangyari, no? Pero tuwan-tuwa ang dating Pangulong Rodrigo Duterte daw, ha? Siyempre.
Oo, tuwang-tuwa daw siya, oo.
Okay. Sige, Ma'am Edith, salamat, ha?
Maraming salamat.
Apo. Si Ma'am Edith Isidro, nakatuwa si Ma'am, ano. Parang wala lang nangyari dito, sir. Normal lang naman talaga. Ganun talaga. Huwag niyo masyadong dibdibin ng mga bagay-bagay, ha? Isang araw nga lang ang eleksyon, eh.
Abante Radyo Live Report.
9 na minuto bago sumapit po ang alauna, mga kaabante. Mamaya may papasyalan tayo sa bahagi ng Lusob Probinsya Program, ha? At syempre, dun sa mga gusto magpabati ng kanilang birthday, ay pwede. Yung yung mga gagarwate, pwede rin. Anibersaryo, ano man pwede. Padala nyo lang po sa Abante Radyo, ha? At si Miss Joanne ang bahala dyan. Napag-uusapan din lamang ang birthday, ay di, ano pa bang gagawin natin? Di, meron na ba? Happy birthday? Hindi, yung sweldo raw, meron na? Parang iba yung lumalabas sa ano ah. Iba yung lumalabas sa mga senyas ng kamay nyo. Darating at darating. Happy birthday muna po today, Mayo 15, no? Iba talagang dating pag 15, eh, no? Sa 30 or 31. Kahit wala, eh, nagbibigay ng pag-asa. Kasi expectant yung puso mo eh, na may parating. Di ba? Badi nang bobola ka pa eh. Wala pa nga eh. <laughs> Happy birthday today kay Maring Jane Nufable. Happy birthday, Maring Jane. At patuloy na palakasin ng Panginoon, ha, at bigyan ng magandang kalusugan. Happy birthday, Jane. Alexis Marion Valencia, happy birthday as well. Ngayon po araw ito ng Thursday. Also kay Gerald Yukot, happy birthday. At kay La V. Esmeralda Valdez. Birthday din. Happy. At sa lahat po na may birthday ngayon, 15 ng Mayo, pagpatuloy niyo lang po ang inyong panlilibre. Ano eh? Huwag niyo nang pigilan. Minsan lang naman yan sa loob ng isang taon.
Sana all.
Abante Radyo Live Report.
Balikan na po natin ang mga report sa pagkakataong ito ay merong 25 taon na large-scale mining moratorium ordinance dyan sa Occidental Mindoro. Pinawalang bisa po ng Supreme Court. Maabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Abanting Romy, tuloy.
Pinawalang bisa ng Supreme Court ang mga ordinansang ipinasa ng Occidental Mindoro na nagbabawal sa large-scale mining dahil sa paglabag umano sa Philippine Mining Act of 1995 o RA 7942. Sa isinulat na desisyon ng Supreme Court Senior Associate Justice Marvic MBS Leonen, idineklara ng Supreme Court na en banc na walang bisa ang mga ordinansang ipinasa ng probinsya at ng bayan ng Abra de Ilog na nagpapataw ng 25 taon na large-scale mining ban sa lugar. Ayon sa Supreme Court, tanging mga umiiral na batas lamang at hindi ordinansa ang maaaring magbawal ng pagmimina sa ilalim ng RA 7942, lalo't nasa Philippine Congress ang kapangyarihan na i-regulate ang pagmimina. Hindi rin umano maaaring magpataw ng blanket ban sa lahat ng large-scale mining operations dahil lahat ng mga mining applications ay sumasailalim sa mga environmental impact assessment, kabilang ang konsultasyon sa mga local government unit, kaya dapat paisa-isang sinusuri ang bawat aplikasyon. Paliwanag pa ng korte, kahit pa may police power ang mga LGU para protektahan ang kanilang mga residente, hindi rin daw dapat malabag ang konstitusyon at mga batas. Sumang-ayon naman na si Associate Justice Amy Lazaro Javier sa desisyon ng mayorya. Bagamat pinuri niya ang layunin ng probinsya na protektahan ang kapaligiran, iginiit niyang hindi dapat lumabag sa batas. Maaari pa rin mapagsilbihan na ng Occidental Mindoro ang interes ng mamamayan nito sa pamamagitan ng maiging pagbusisi sa mga mining application. Nag-ugat ang desisyon na sa kasong inihain ng Agusan Petroleum and Mineral Corporation sa kumikwestiyon sa mining ban ordinance dahil sa paglabag umano ito sa karapatan nilang magmina sa ilalim ng Financial or Technical Assistance Agreement na aprobado ng pamahalaan. Ako si Romel Sares ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Romy Luzares. Parang babay na kami ah. Babay na yung Warriors. Oo. Pagaling Steph ha.
Abante Radyo Live Report.
Si Rosa Solarte, kung may oras pa, ihahabol natin buhat po sa Bicol area. At sa lahat po ng mga suki natin na nakatutok sa Abante Radyo, huwag niyong kakaligtaan po na manood at syempre isama kami ha sa mga subscription ninyo para kahit paano naman eh, magkita tayo, magkarinigan, magkatulungan. Baka may mga pa-public service po kayo dyan or iba pa mga bagay-bagay. Parating niyo po sa Abante Radyo DWAR. Ang programa rin ay inaabangan ng marami. Marami rin mga talong mga showbiz personalities, no? Pero may mga nanalo rin, no? Si Lucky, hindi Lucky. Manzano, ano, at iba pa. Iminin, Ray Pumalo with Dondon Sermino, 6-6 sa mga balitang entertainment. 1 p.m. to 2 p.m. po yan. Monday to Friday. So that's after, ayan, 2 to 3, hindi 1 to 2. Tama ba? Lunes hanggang Biyernes, 2 to 3 p.m. Si Ray Pumaloy at saka po si Dondon Sermino. Iminin. Panoorin niyo po yan every day.
Abante Radyo Live Report.
Pasyal na tayo, Aling Pepang.
Pasyal Probinsya.
Ngayon pong araw nito ng Huwebes, ang pupuntahan natin ay ang Musuan Peak. Kilala rin bilang Mount Musuan o yung pong tinatawag na Mount Kalayo. Isang aktibong bulkan pala po ito na matatagpuan sa pagitan ng Valencia City at dyan sa Maramag sa lalawigan ng Bukidnon. Ang sabi sa description ng Musuan Peak ay nasa taas 646 meters mula sa sea level. Kaya po ito ay tinuturing na isang madaling akyatin na bundok para sa mga baguhan sa hiking. Hindi na ito kakayanin ni John Lemon. Ha? John, bro, ha? Sa paanan po ng Musuan Peak ay matatagpuan ang Central Mindanao University, kung saan naroon din ang isang botanical at zoological garden. Ang paligid ng bundok na yan, nakikita nyo naman po sa aerial shot, ay likas na merong yaman at tanawing maganda mula sa luntiang kagubatan hanggang sa tanawing bukirin ng buong Bukidnon. Mataas kasi ang Bukidnon, ano po? Isa sa mga paboritong destinasyon na marami ay, well, estudyante, nandyan madalas. Mountaineer, nature lovers. Kayang-kayang akyatin po, 1 to 2 hours, paakyat at magandang view meron sa tuktok at matatanaw niyo ang buong kapatagan ng Bukidnon. Siyempre yung sariwang hangin, pag nandyan na po kayo, refreshing, therapeutic yan. At yung malamig na klima. Bagamat tinuturing na aktibong bulkan, ang huling pagputok daw nito ay wala pang tiyak na naitalang petsa sa kasaysayan. Kaya po ito ay ligtas pa rin akyatin at bisitahin ng mga turista.
Muli, yan po ang Musuan Peak, Mount Musuan o Mount Kalayo na tinatawag.
Pasyal Probinsya.
Maraming salamat sa pagsubaybay muli sa Lusob Probinsya ngayong Huwebes. Bukas Friday na, muli tayo magkakasama-sama. Ingat po kayo mga kalusob. Sa ngalan ng buong team, ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.